Mga kababayan, nagbabalik po, siyempre, ang number one ng inyong DSWD Weekend Report Live. Narito po ang pinakahuling mga sabihin na natin nais nating gampanan. Ano? Ito yung tuloy-tuloy pa rin natin, siyempre, na paglaban sa fake news.
Abay samantala, patuloy naman ang paglaganap ng mga iba't ibang impostor sa Facebook page, YouTube channel at website na gumagamit umano ng pangalan at logo ng DSWD. Totoo yan at mag-ingat po tayo mga kababayan upang hindi tayo maloko at mabiktima. Narito ang ilan sa mga nakita nating fake accounts ng nagpapanggap na DSWD.
Yes, kaya huwag agad tayong maniniwala dahil dito po sa DSWD dapat hashtag sa true lang tayo. Yan. Muli paalala upang hindi nga po, ano, ere ho yung mga fake news. Kaya pag ho yan ay nabasa nyo, Diyos ko, maglalayo na kayo. I-bash nyo, i-report nyo sa Facebook. Hindi ho totoo yan. Wala hong totoo sa mga yan. Wala hong maganda at gwapo sa mga yan. Wala. Yan ho yung mga nagbabaka sakaling manloko at makaloko. Hindi po. Ano? Kaya po muling paalala, ano, upang hindi nga po mabigti. Tandaan nyo yung mga yan. Ano? Dapat pala sa sunod, ano, i-post natin saka yung mga link nila. Ano? Pwede ba i-report nyo naman? No? Ano, at muling paalala upang hindi nga mabiktima ng ganitong klase ng maling impormasyon o fake news, sumubaybay lamang po, ano, sa mga programa at proyekto ng DSWD sa aming official website, ano po, Facebook at Twitter accounts na at DSWD Serves. At kasama rin po yung ating number 1 na Instagram account. Ang dami na nito, no? Ito naman yung at DSWD Philippines at DSWD Philippines Viber Community. Yan. At syempre mag-follow, like at comment din sa aming mga social media accounts. Bisitahin din ang aming official website na dswd.gov.ph para sa mga source na ito, ano, ay dito sigurado kayong legit ang inyo pong mga impormasyon na makukuha at maibabahagi.
At kung kayo man po ay may makita na fake news o kaduda-dudang content tungkol sa DSWD, maaari po ninyong i-report ang mga ito sa aming nabanggit na official communication channels. Sabay-sabay tayo nga magbantay para lahat tayo, #SaTrueLang. Samahan po ninyo kami sa aming laban kontra sa maling impormasyon dahil sa DSWD, bawal ang fake news.
Yan.